Oh, Papa, this is yours. Oh, oh. Okay. You need to wait. You need to wait, ha? Huh? Oke, okay. Open, Mama, muna. Mama. Yeah, meron ako cookies. Okay. Just carry them, carry them. Wow, two <laughs> cookies. Two, two cookies. Wow. Okay. Tingin, Mama, tingin pati, pakitingin, no? Two, tasa, two. Wow. naman. kay Papa naman. Open mo, Papa. Open mo kay Papa. Oh, no. Ay, wala. wala si, wala si Papa. Yes, kawawa naman ang Papa. Anong gagawin natin? Gaw si wala siyang cookies. Wala si Papa. Oh. Paano yun? Bibigay no? mo yung cookies. Ano yung ibibigay ko? Papa. Saan? Yung sa akin? Ito. Bibigyan mo si Papa? Yay! Are you sure? Bigay na? Huwag na, balik muna! Ito, pupunin ko na lang. Seri din na lang yung wala. Okay, sa'yo? Pwede, tag-isa. <laughs> <laughs> one, one lang, lang daw? Para, para pare-parehas na tayong one? Okay. Hmm. Ayaw, ayaw mo nang wala? Ha? E paano ayaw. yun kung, kung si Papa dalawa lang sa iyo si Papa wala. Oo, oh, okay lang sa iyo? Ha? Huh? O bibigyan mo si Papa? Papa. Okay. Oh, bibigyan mo? mo? Eh para pag ikaw wala, si Mama lahat. Sa akin na lahat. Oh. Kunin mo tapos. <laughs> One, tapos. Okay, tapos. Oh. <laughs> hey. Yay! Good job! Papa, Very good. Si papa, ganyan please. ha. Love gusto you. namin matuto kang mag-share. Ha? Okay? Kapag ganyan, wala si Papa, mag-share ka. Okay? okay? Kapag si Mama wala, kasi ikaw mayroon, mag-share ka po. Hindi mo si Mama pag mayroon ikaw, ha? Okay. okay. Oh, kahit ano, kahit anong mayroon ka. Kahit anong Ha? Okay. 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 Very, good. Very good. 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 job. Ah. Eat, Papa. Oh. Give mo, Papa. Ah. Mm. Uh -huh. Like, share, and follow.